Hindi, joke lang ah.
Totoo ba yun? Akala ko
<laughs> Ma'am Jeline?
Jackie. Oh my God. Madam. Kaya? Ay, grabe kuya. <laughs> Totoo ba yan?
Okay lang to.
Natakot ako. Totoo ba yan? Sulat ko lang po. Masyado namang...
<laughs> Okay lang ba?
Niloloko mo ba ako?
<laughs> Oh, tiga mo, umaandar mo, tiga mo. Tsaka solar to, ma'am eh.
Dahil naman matawag ko liwat.
Okay lang. <laughs> Tama mo, effective naman, tiga mo.
Parang wala naman akong choice.
Okay lang to. Ito mo, ang ganda niyan, umaandar.
Mukhang gago.
Ayaw mo?
Okay lang naman.
Okay lang. Ilan choice? Hindi, charot lang. <laughs> Hindi, joke lang ah.
Totoo ba yun? Akala ko masyado siya ng konti.
Hindi ito talaga helmet mo. Prank lang, madam, prank lang. <laughs> Joke, joke lang, joke, joke lang.
Hello.
Kinabahan ka, magmumukha kang ano nan, Doraemon.
Gago!
<laughs> Sorry na ma'am, loko-loko yung driver na kuha mo. Sige pa. Yun. Yun. So tara, let's go. Ups. <laughs> Sorry na, sorry na. <laughs> Nagsuot ka ba naman ng L S C na may helmet, no? Papara pam pam papara para pam.